Ilagay mo ito sa bawat corner ng iyong bahay. Sa pagsalubong sa bagong taon, maghatid po ito ng napakadaming pera sa buong taon ng twenty twenty-five. At hindi lamang maliit na halaga ang dulot nito, ito po'y mag-a-attract ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. Maghatid po ito sa iyo ng napakalaking halaga ng pera. Kaya guys, i-claim mo na. At guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, panoorin lamang ang videong ito. Ito po, ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggamit ng asin. Dalawang gamit ng asin na maghatid ng swerte sa iyo ngayon pong taon ng twenty twenty-five. Sa paggawa nito guys, ito po'y makakatulong po sa inyo upang pumasok ang swerte sa iyong tahanan sa buong pamilya. Hindi lamang ikaw ang kakapitan ng swerte. Lahat ng membro ng iyong pamilya na naninirahan po sa isang tahanan na nilagyan po ninyo sa ating isi-share ngayon. Ito po guys, makakatulong po ito para mabilis mong makuha ang iyong pong mga pangarap na hindi mo pa nakuha sa nakaraang taon, sa taon ng twenty twenty-four. I-claim na po natin guys, i-attract natin ang katuparan nito nitong pagpasok ng taon ng twenty twenty-five ay aanihin mo ang swerte sa iyo pong pananalapi, sa hanap buhay at walang mga problema na darating. Ito po guys, makakatulong po ito upang uh, maiwas sa mga negative energy. Ang negative energy, yan po'y nagdudulot po ng kahirapan sa pananalapi at mga sakit at mga pag-away-away sa pamilya. Okay po? Pag once po na may harmony ang isang tahanan, tahimik at masaya na naninirahan, ito po ay dadaloy ang tuloy-tuloy na swerte sa inyo po. Okay? So ngayon po guys, bago pumasok ang uh, bagong taon, ilagay muna ito sa bawat corner ng iyong bahay. Ito po guys, ang ating asin. Ang asin, ito po'y makakatulong po ito upang alisin ang mga negative energy sa iyong tahanan. At guys, uh, kung pwede po kayong magpausok ng Chinese incense sa December thirty-one, gawin po ninyo yan. Lahat ng part ng iyong bahay ay napausukan po ninyo ng Chinese incense. Ito po guys, makakatulong po ito upang alisin ang mga negative energy. Para sa ganon, pagpasok sa taon ng twenty twenty-five, aanihin mo ang swerte. Magiging tuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa'yo. I-claim mo na yan guys. Sabay po tayo. I claim it.
Yayaman ako sa taon ng twenty twenty-five. Lahat ng pangarap ko'y matupad. I claim it. Ayan. Kayo na po guys ang nakakaalam. Kayo pong nakakaalam kung ano po yung mga dream ninyo, mga pangarap ninyo. So ayan, uh, ito po, gawin mo po ito kahit anong oras po sa December thirty-one. Habang busy po kayo sa paghanda, sa pagsalubong sa taon ng twenty twenty-five, huwag po ninyong kalimutan maglagay ng asin sa bawat corner ng iyong pong bahay. Lalo po sa mga parte ng iyong bahay na medyo uh, ang dami pong mga nakatambak na mga gamit, guys, kailangan linisin po yan. Para sa ganon, maalis yung negative energy dyan. And then, lagyan mo ng asin. Ilagay mo lang sa maliit na baso, guys. Yan, kahit yung mga uh, empty ng mga ladies choice, ladies choice, no, yung maliliit na garapon, pwedeng pwede mo yan lagyan ng asin. And then, bawat corner, lagyan ninyo ng asin. At kung may uh, portion po kayo sa iyong likod ng iyong main door na pwede kayo maglagay ng asin, mas maganda rin dyan sa likod ng pintuan mo, ilagay mo ito. December thirty-one. Kasi po ito po, nag-absorb po ito ng negative energy. Kung marami po kayong mga bisita bukas ng, uh, sa pagsalubong po sa taon ng twenty twenty-five, kung marami kayong mga bisita, dyan sa pintuan pa lang nasasala na or na-absorb na ang mga negative energy na dala po ng iyo pong mga bisita. Kasi walang makapagsabi guys, okay? So much better, mayroon po tayong asin bawat corner ng ating bahay at sa likod ng ating pintuan. At another tips, paano gamitin ang asin para tuloy-tuloy ang swerte na papasok sa'yo sa taon ng twenty twenty-five. Sa last day or katapusang araw sa taon, that is December thirty-one, maligo po kayo na may asin. Dasalan po ninyo yung timba na yan. Lagyan niyo ng asin, dasalan, isang timbang tubig or planggana or batya, lagyan ninyo ng asin, dasalan po yan. Okay? And then, uh, dasalin, dasalan po ninyo guys na ito po ay mag-alis po sa lahat ng mga negative energy na uh, nakadikit sa katawan natin. Nagdudulot po ng kahirapan sa pananalapi. Alisin po. Okay? Dasalan mo po. Yun. Pagkatapos yun pa ipaligo mo. Sa last day ng uh, taon o ng twenty twenty-four. Para sa ganon, pagpasok sa taon ng twenty twenty-five, ayan, ma-attract mo ay yung swerte. Okay guys? Ito po, simple na mga tips, simple na paraan, pero po ito ay makakatulong po sa inyo upang uh, papasok ang swerte sa iyong tahanan, sa iyo. At ganun din guys, matupad ang lahat ng mga dream na hindi po naganap or natupad nitong taon ng twenty twenty-four.
So, gawin po natin ang pag-welcome sa swerte sa ating buhay ngayon pong taon ng twenty twenty-five. So, i-claim mo na guys. I claim it. I claim it. I claim it. Ayan. So, ito po guys, hayaan lamang po yung asin sa bawat corner ng iyong bahay sa loob po ng isang buwan. Pagkatapos po ng isang buwan, palitan mo na. Huwag po kayo magpawala ng asin sa iyo pong uh, bahay. Sa mga corner po, kung saan po kayo nakakaramdam na medyo mabigat yung katawan mo. Kasi guys, no, pag once na lagi kayong matamlay, ang lakas po ng negative energy dyan. Kailangan maalis po yan. So, ayan, uh, dalawang gamit ng asin na magdala po sa inyo ng tagumpay ngayong taon ng twenty twenty-five. Dalawang gamit ng asin na ito po ay makakatulong sa iyo upang ma-attract mo yung magandang buhay, kaginhawaan sa buhay, at yayaman ka sa taon ng twenty twenty-five. I-claim mo na guys. At guys, ito pong mga sinishare nating mga pampaswerte, ito po, gagana lamang po ito sa iyo kung ikaw po ay positibo, okay? And then, samahan po ito ng dasal. Hindi lang naman basta-basta naglalagay ka lang ng asin na hindi mo po ito dasalan. Magdasal po kayo guys, no? Na dasalan po ninyo na sa pamamagitan sa asin na ito, mahal na Panginoon, ito po ay i-absorb ang lahat ng mga negative energy diyan sa bahay mo, okay? So, swertihin ka sa taon ng twenty twenty-five. Okay guys? So, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. At huwag po niyong kalimutan, ituro din ito sa inyong mga kakilala, mga friends po ninyo, para din makatulong tayo sa marami. Okay guys? So, thank you so much. God bless everyone. So, mag-ingat po kayo guys. Bye-bye po. Swerteng hatid sa lahat. Bye!